Ito po yung parts po ng dagat-dagatan. Ang daming halaman. Ang lalaki po ng dahon. Good morning po. Shout out po sa mga anak ko. Kung saan man sila nandun ngayon. Nasa Batangas. Si Tin at si Carla. Ito po ang pagpasok. Kasi hindi ko pa po ito nabibidyohan. Shout out po kay Chris ni Ryan. Palagi kayong pinapanood namin. Lalong-lalo na mister ko. Shout out sa inyo. Subscribe and subscribe and share. Pala. At saka kay Winning TV. Minsan nakasama namin sa Pampanga. May video nga kami, binidyohan kami nung makahuli kami ng karpa noon. Shout out sa iyo, Winning. Sana mapanood mo tong aking video. Andito kami sa dagat-dagatan. Pangatlong punta na namin to dito. Namimingwit din kami, tsaka naliligo. Kasi may swimming pool dito at tsaka yung pamingwitan lagoon. Ayun ang swimming pool. Tatlo ang swimming pool dito. Mapresko po kasi dito. Sarap. Kasi malilim ang pamingwitan ng mister ko. Kaya pangatlong balik na namin dito. Namimingwit silang maglolo. Ayun, ang parts ng dagat-dagatan. Ganda dito. O, ayun si Eric sa duyan. Habang nagmimingwit, nagduduyan.
Ay, may tae! Mamaya, wag tayo dito, may tae!
Hindi yan, putik yan, be. Hindi yan, ano. Worm yan. Tae ng worm. Ang ganda.
Parang meron pa ditong ano, yung bukal. Aray. Ayan, oh. Ayun. Pa, nanggagaling sa ilalim pa pala yan. Ang daming tubig dito. Nanggagaling sa ilalim. Sige, tumalsik ka dun, oh. Hala. <laughs> Pag tumalsik ka dyan, hala ka lang. Oh. Oh, ang presko nga dito. Ang ganda. Oh, may snake na dyan. <laughs> Nililinis na nila hanggang dito. Kanila pa to. Wow, lalaki, oh, ng halaman. Ang ganda pakinggan ng ibon. Yun. Nakaka-relax talaga. Nawawala yung stress. Nakaka-relax talaga dito, mga kababayan. Ganda, oh. Buti hindi nakawala, oh. Konti lang yung ano niya, oh. Tilapia.
Eh, nahuhuli ni Mami Net.
Oh, hawakan mo muna. Hiram ako ng ano dun, timba. Ay, ang dami. Ay, nakawala na. Ay.
Ay, naliligo. Baka matusok ako niyan. Bitawan mo na. Padoy, sana. <laughs> Ganda din. Ang laki, hindi ko makita yan. <laughs> Akala ko napakalaki, oh. <laughs> Wala yan. Uwi na kami. Maraming tao ngayon. Overnight, ang dami. Ito ang palabas. Dumaan na tayo sa ilog? Ah. Ayan ang ilog. Ang lawak. <laughs>